Ibibigay mo. Yan. Pahirapan na naman. Ay! Sabi ko na! Tayo natin na gumanda ang tubig. Gaganda yan. Alam may mga nasa mga na ha. Tatanggalin na lang natin yan. Susungkitin na lang yung mga plastic-plastic. Uy, ayan na mga farmers sa magandang buhay. Tayo ay maglilipat uh, na ng ating uh, ano, tapos na yung ating uh, tapos na yung ating pagpapatubig dito galing ang pump. So kailangan na po nating ilipat ito para sa fish pond naman na. So ayun. Hintayin lang natin yung mga boys. At hindi ko alam kung paano nila gagawin yan. Hihilahin lang naman siguro ito. Tali. Para maiangat. Uh-huh. Tapos ayan, tayo po ay busy. Nagpapaspray tayo sa palay. Oh. So ayan, maraming salamat. At ano to? Galing ba to sa pump natin? Ay, hindi. So ayan, at maraming salamat at uh, umaraw na. Idol daw, idol. <laughs> Maraming salamat at umaraw na. Yan po yung ating palay. Meron po tayong separate video dyan at uh, pakita, pinakita ko po yung ganda po ng uh, bunga ng ating palay mga farmer. Ay, nakakatuwa. Nakakatuwang panoorin. Ito na po yung uh, exciting part. Lumabas na yung bunga. Yan. So tayo naman ay maghihintay. Punta muna tayo sa mga boys. At uh, may message ko pala si Kafarmer Anthony kung passable dito kasi magdadala siya ng baboy ngayon. Pagka hindi po passable na kawawa, ay iikot po siya. Ayan. Iikot siya. Uy, ayan na mga bilis nyo ah. Ayan na. Naligo na uli. Ba, may mais sa baba ah. May mais sa baba?
Lo.
Ano ang ano diskarte niya, Sal?
Kuya, tatanggalin muna yung
Gulong. Oh.
Basta pa.
Sentro mo pa gani.
Kong kong rasa.
Tun!
Ay! Sopan may pa ini.
Kita ang lalambak.
<laughs> Tumulang mo muna, pakitulungan muna kong at uh, kailangan ng manpower.
Bawang pa
Pareho.
Malaking bagay ka na kahit tatayo ka lang dyan. Malaking bigay, lakas nang naibibigay mo. Yan.
Ano pa?
Diba?
Hindi po. Patalan niya na.
Pero naipasok nyo na yan, Sal?
Opo.
Ah, okay. Alam nyo na pala. Kasi pumutok. Sana naman pumutok banda yon yung ano.
Sa ilalim kuya.
Sa sobrang lakas ng tubig, no? Lumulutong kasi. At least mapaandar po natin ngayong araw hanggang mamayang gabi na.
Nalasa.
Malaki-laking bagay na yan. One foot, tataas.
Inaabong.
Merong goma si Papa Yam, ah.
Sa pantera tol.
Yung pang tirador, bumili ako. Huwag papakita kay Kongkong yun. Tat kukunin niya yun.
Nakadalawa na doon.
Mahal ang isa.
Kanay sana ko.
Yung isang bundle, nasa nine hundred. Hmm. Kumuha ka ba?
Isa lang kuya.
<laughs> Sabi ko na eh.
Ah, si Nikki kumuha din.
Maganda yung bilog.
Oh, kamo? Kaya ayokong ilabas eh.
Niya ba?
Kukuhanin eh. Yung pang tali-tali natin yung dito.
Yung bilog na kuya, yung yung talagang pantirador ba?
Oh, yung may mga bago ngayon.
Sa mga Renyo.
Yung bilog.
Ayun, nagol.
Kailangan kimetong keni. Kasi palugin ko lang kailangan. Yaw na magbabad, mga tiyamo.
Mga minayam kaya ni pare.
Pati pangaras keni, eh mo na kailangan na di kay palug kay palug kay
Binili ko sa Divisoria yun eh.
Tam P V C, bab.
P B C. P B C ba? Oh. Oo. Na-stock na yung tubig, tsaka yung ano na eh. Bango.
Kahulog niya kuya.
one thirty pa lang kilo ng duhat ngayon.
Naman.
Sabi nga sa akin, ba't di mo ibigay sa akin, Ana? Pupuntahan namin.
Pinakyaw yun doon.
Kuya, nakapak napakyaw nila yan doon, oh.
Magkano?
Kaya Alvin, kaya Alvin.
Ewan ko kuya na, magkano napakyaw nila. Lalaki ng bunga.
Ha? Giant ne? Ha?
Baba yun eh.
Meron ka? Ah, parehas lang sa atin yan.
Parehas lang sa'yo.
Parehas lang. Ganyan din yung sa atin. Giant din yan. Giant duhat.
Baba yun eh. Bagyan na ito.
Maraming bunga.
Oo kuya.
Di kumita si Alvin.
Pero mas maano yun sa'yo.
Marami.
Maraming hinog yun sa'yo.
Mas malaki kasi to eh.
Di kuya malaki din yun.
Kaso, pangina.
Hindi itim na itim yun doon.
Ah. Yun. Kailangan maipasok na. Ah. Iyaan na.
Yan eh, betong. Ano, magkano? Transform.
Ay, nakak talaga doon.
Paano <laughs>
Walang tayo mabulok.
Paano ano? Paano
Iangat niya kuya. Pag dito, tapos yung goma, tapas sa ilalim.
tapos yung gulong.
Opo.
Okay. Good luck.
Sisipong po.
Bleh! Bumaho na yung tubig.
Hmm, uh, hindi pala baho.
Hmm? Review.
Ligo kayo pagkatapos. Pahirapan na naman. Ay! Sabi ko na!
Ali, ibaling itin yung mga ay. Sige.
Ha?
Yung
Sasabihin ko pa lang eh. Dapat talaga isushoot.
Ah. Sige. Ay. Oh.
Dapat pala niya, Sal, ininit mo muna, mabend ng konti eh. Ne. Dami ng tama oh.
Bota mi angat yan lumpia. Hindi kanita kaya tanyang plastic. Marupok na eh. O sige, angat. Kailangan, eto na ko aso pa manangat na.
Oh.
Ano ba yan kay Ken? Kabita may papunta palaw, palaw kaya pare. Papunta kaya ko. Sige, angat.
Hmm, sayang oh. Dapat niyan initin, no? Mabend ng konti yung ano.
Ito kuya, kunin pa.
Oo. Pag naputol yun, Sal, wala na tayong chance.
Alin kuya?
Yun.
Okay tayo kuya, palitan natin. Dugtong tayo dun lang.
Ano? Ay, trabaho. Dudugtong. Bagay, puputulin to. Dudugtong ka ng malaki. Dudugtong mo naman sa kabila. Naku, dalawang putol.
Ibabaya kasi niya eh. Dati makayangat yan eh.
Yan na, okay na. Kakagaling ko lang kay Kafarmer Anthony Taas, deliver po ng baboy. At si Rizal ay nagsha-shower sa ilalim ng ano, Sal, oh. Oh, yan oh. Yan oh, maganda ah. <laughs> Siyempre, lumusong po siya sa ano, tubig. Medyo na-stuck ng matagal, kaya medyo hindi na kaaya-aya. Kaya lang, kailangan po talagang anuhin eh. Hmm. Ito. Hindi, yung isa.
Sana kaya. Kamali ako.
Oh, hindi, ilabas mo muna to. Yan. Yun. Uh-huh. Ito ang delikado eh. Ito yung kailangan mapalitan ah. Nakakabit na? Nakatornilyo na? Nagkakaalaman na. Sal, ba't naligo ka ka agad? <laughs> Yung Puta kanyan.
Eh, may
Magloko-loko pa. Hindi naman siguro. Ah! Grabe, naga ilang ano yan? one, two, three, four, five, six, seven. Walulan eh. Pero magandang gomang ito. Tingnan mo, nakakuha kagad si Kongkong. Mabilis siya. <laughs>
Kumuha rin kami kuya.
Ah, okay. Alright! Huwag kang puputok! Minor, ko, ano? Baka biglang pumutok eh. O ito! Yan na! Ay, salamat sa Panginoon Diyos. Ang babaw na kasi oh. Oh, mabaho pa mga farmer. Mhm. Dami na namang mga nakalutang. Kailangan tanggalin.
Oo, mas mura na natatanggalin.
Tayo natin na gumanda ang tubig. Gaganda yan. Finally! Yan, nakapagpatubig na po tayo. Dahil lumabas na yung isla doon sa dulo. Ang ganda ng tubig sa Delta. Green na green. So, gaganda po ang tubig natin. Pagka, ano, yan, itim pa kasi na, yung stock pa yan eh. Pero pagka, umano na, maganda na yan. Magdagdag din ako ng langis para, ano, ayos. Hmm. Gaganda na uli yung ating uh, pond. Maganda kasing tingnan po pag puno ng tubig. Ang ganda. Pagising mo ng umaga, makikita mo yung tubig. Oh, tapos may pigeon loft ka. Wow, ano pa ba hihingiin mo? <laughs> Diba? Oh, ayun. Thankful tayo syempre. Ba, ang tagal ah. Tapos mangunguha daw po sila ng kangkong na lang kasi wala si Junjun. Ah, pahinga eh. <laughs> Medyo nabugbog po yun nung Saturday, Sunday. Kaya magpapahinga. So ayan, na-instruct ko naman na sila kung anong gagawin dito sa Pigeon Loft. Kasi hindi na namin na ano, yung mga kalapate sa loob na po. Tapos sa uh, oh, wala nga sa loob, oh, wala nga nagbabasking ah. Nasa loob lahat ng kalapate natin. So sasara yan yung pinto. Dito na lang ang dadaan sa likod, sa, sa labas. Dito sa unang ano, bubuksan nila. Doon na kasi may pintuan naman yung kabila. Aba, ang tagal ah. Hahaluan pa yan. Maya-maya pa lilinaw yan.
Yung pasuyo ng ano, diesel. Lagyan natin ng diesel ito at uh, hindi na to pantay. Ay, punong-puno. Okay. Sana tuloy-tuloy na. Yung ulang pa, isa pa sa inaalala ko, yung ulang, kasi may mga maliliit po. Pagka umaga, nagpapaaraw. Yung mga bibi naman natin, umiikot. Sabi ko baka madali. Sayang naman at na nag-breed na. Puno pala. Tabi mo na lang doon. Sayang eh. Yung ulang. Ang inaano natin dyan, yung ulang. Kasi, yung mga bibi nakakarating dito. Yung ulang na ando sa gi, oo, baka huntingin pa nila eh. Gaganda na uli ito, huwag na puno na. Oh. Ayos. Maligo si Rizal kasi talagang ano, sabi ko maligo. Siya lang naman ang pumasok sa loob. Ayun na, malinaw na oh. Ganda na ng tubig oh. Malinaw na. Ayos. Gigreen po yan. Jom, susundo ata kayo na eh. Magsusundo ka. Ayan na, okay na. Ganda na, gumanda na yung kulay. Konti. <laughs> Kung magpapatubig tayo, one, two, mga tatlong araw. Tatlong araw balik sa dati yan. Kung tuloy-tuloy po ah. Mabilis lang yan. Bukas patubig uli sila. Uh, wala kami bukas. So by Thursday, halos puno na yan. Abangan niyo po ang aming adventure. Bandang south na naman tayo. So ayan, kita kits tayo para maiba naman. Dadala ako ng cooler syempre. Baka may mabili tayo. Syempre ang target natin doon ay talisayin na uh, isda, ang uh, farmer. Ayan. Ayos. Kape muna, kape. Break time. Dami pa rin duhat, ayun oh.
Ay dumating ng baboy, sampu. So parang anim lang doon. Ah, tatlo lang, pito. Kasi yung tatlo po pang ano yun eh, pang chop. Plus meron pang lima dito. Onse lang yun ah. Kulang pa rin ano. Meron pa naman daw pong may di-deliver si Ka-Farmer Anthony. Medyo maliliit na po ano. Ah, ayun, ano yun? Medyo maliliit na po. thirty kilos below. Pababa ang uh, pwede niyo pong orderin ano. Oh, ayun. Para ma-announce na natin. Mga malalaki ay alanganin. Ala. Merong gas yan. Humina ah. Nangyari, patay tayo dyan. Yan ang sinasabi ko. Magsasalita pa lang ako, sakto. Biglang humina ka ako. Punong-puno yan. Punong-puno. Ha?
May atin na mo gas.
May gas. Tubig. Ah, namatay. Yung tubig, puma umaano pa?
Opo.
Nilagay niya yung tubig? Baka nawala ng ano.
Naka, nakasindi pa rin eh.
Hindi pa, hindi pa, niloko eh.
Ha?
Niloko eh ito.
Oh.
Pare bagitan mo.
Patay. O nag-overheat.
Pero tinyang danong petal na din.
Ah, sisindi ko pa pin.
Idakin. Para ka, eh, si kami mo na.
Pero pinatay mo.
Opo. Kala ko po walang gas eh.
Biglang humina.
Opo.
Yung tubig. Wala mo ng tubig, Sal. Baka kasi yung dito hindi gumagana eh. Ito ang babantayan.
Meron. Parang matatanggal ko eh.
Ha? Matatang. Ah, doon. Kabisado ko yan. Mahina. Mahina pa naman. Ano, okay na. Titingnan mo, Nel. Ito, eh. Kasi pag di umikot ito, walang ipapasok sa radiator. Mag-overheat.
Tsaga-tsaga lang muna sa ingay. Ay kailangan mapatubigan ito. At sayang naman yung ating mga tilapia. Ayan, lumakas. Oh, very good. Hmm. Dami po oh, ah, sumalubong. Sumasalubong na po yung mga isda, ayan oh. Kasi nga, yung oxygen ba? Once na nagkaroon ng lagaslas yan, nakaka-create ng oxygen. So yung mga isda, magpupuntahan po dito, masasalubo, sasalubungin nila yon. Pati mga hito niyan. Nabahan ako eh, sabi ko bakang hirap pa naman magpa ano. Papakain ako ng kalapati eh. Eh pinaliguan ko sila yun ah, pinaliguan. <laughs> Binigyan ko sila ng ano, pigeon tub. Ayun, naliligo yung mga flyers natin. Wala si Junjun, so ang magiging trabaho nila, mangunguha na lang daw ng kangkong para hindi naman masayang. Bukas, kung papasok si Junjun, si Nelnel, si ano, doon na sa Pigeon Loft. Tapos si Rizal magkakabit po ng electric pan doon sa taas naman dahil uh, medyo kapos po talaga. So ayun, at least naman ginagawa naman po natin ng ano, ng paraan. Sabi nga ni Ka-Farmer Anthony, maliit yung menu mo. Oo nga no. Hindi namin naisip yun. So lalakihan natin. <laughs> Maliit yung menu, lalakihan natin mga ka-farmer. So ayun, para po makita naman agad. Kasi maliit nga naman. So medyo mahi, maliit ang mahi, malabo ang mata. Ay. Ayun. Kailangan malaki. <laughs> Oh. Lalaglagan na eh. Yan, kakabit na po nila yung babalik nila yung takip. Oh, tuloy-tuloy lang yan hanggang mamayang hapon. Kahit every ano na lang bago sila umalis sina Nelnel, as para hindi na pumana si Papa Yam. Kasi kung ako, hanggang gabi ko yan. Hanggang alas diyes bago ako matulog. Eh, i-on natin yan, oh, tatakbo. So ayan, maraming salamat at uh, nako. Kinakabahan na ako dahil bumababa na po na ng bumababa ang tubig. So ayan, kapagbigyan lang tayo ng mga ilang araw. Pero syempre yung palay, kailangan din natin mga farmer. Sana wag muna, no. O wag muna. Two weeks pa, kahit two weeks. <laughs> Kahit two weeks pa po na makapagpatubig tayo. Singit natin mga ka-farmer, nakakuha na ng kangkong yung ating mga tropa pips. <laughs> Kongkong. <laughs> Yan, sabi ko sa kanila ikalat. Huwag pagpatong-patungin kasi ano yan eh, magsasama-sama din yan. Yan. Yung, tin yung kina kinuha nila last time, ayun na lang po ang natira. O yan, kakainin na naman po ito ng ating mga alaga. Laking bagay din yan ha. Saan yan? Dito lang sa harap no? Kumapal na rin yun ano?
Marami kuya.
Kumapal ulit na oh.
Opo kuya, marami.
O, mahulog ka ha. Alang may mga nasa mga na ha. Tatanggalin na lang natin yan. Susungkitin na lang yung mga plastic-plastic.
Kaya tayo. Mabalik tayo.
Oh, ingat. Yun! Mamaya yan, nang gagalaw ng ganyan yan.
Bab, pikawa-kawali mo anong kangkong. Eh, siguro tumulong yan.
Eh, labis ang kain eh. Ayan na yung mga isda.
Kota tayo, kota pare.
Yung pakwan natin dyan.
Kon pala.
Na. Huwag niyong ano ha. Baka makapagpabunga tayo ng sinlaki ng ano. Dati yung napabunga ko eighteen kilos isang piraso.
Kapal na ano.
twenty-two kilos. El Nino din yun eh. Pero ayun oh, may mga malaki na oh. Mabilis yan lumaki. Dalawang araw mo lang hindi makita, malaki na.
Hindi lang ako.
Pinapalagyan ko nga ng ano eh.
Pwede na niya kaya ganyan.
Oo.
Pang pare, pare.
Pampalaki. Ako na maglalagay ng fertilizer para at least ano na.
Lagi atin na yung kaya din eh.
Lalagyan ng ano yan kuya, no? Dayami sa ilalim.
Hmm, para hindi mas masira.
Kaya din yung kaya.
Kita na lang natin yan, may bunga na eh.
Ano kaya kumapal?
Oh, to oh, magulay kayo oh. Ah. Healthy healthy ito. Walang spray yan.
Pwede na. Kakala ko yan kuya.
Na? Ayun yung ano niya, buto niya no, yung hmm.
Oh, kusang kumakalat yan.
Pero dapat bumuka rin ng karakal.
Sabi lang ko
Oh.
Karakal na ano?
Sana mapagtuloy-tuloy natin ang patubig, wala maging problema. Para po ano na, para maginhawa na yung mga isda. Kasi pagka let's say mag sabagay po yung thunderstorm na ano yon, yung ibig sabihin yung pagbabaliktad ng tubig, ano yun nangyayari po yun, yung tipong mainit na mainit yung panahon tapos biglang uulan. Pero kung hindi naman po ganun kainit, umulan, okay lang. Kasi nangyayari po yung, yung init, parang yung init ba ng lupa, parang napupunta sa tubig. Ganun po. Actually, nung nag-fish kill kami dito, pag, pag apak mo talaga sa ilalim, makita mo, wow. Akala nyo po eh, ilang ilang degrees talagang mainit, mainit talaga yung ano, yung yung tubig. Kaya malaking tulong po yung kangkong sana, yung let's say kahit sabihin mo ito covered ng kangkong, pangit lang tingnan. Pero kung may isda kayo, mabilis nang lumaki, ah, pag summertime pa, eh may isipin nyo yan kung nako-cover po yan, mainit yan, no? May napupuntahan silang malamig. Baga na ano, kahit papaano may ano, may panlaban ano. So may nasisilungan po sila. Dati naalala ko yung aking uh, yumaong tatay, mga farmer, namimingwit yon hanggang alauna na ng hapon. Di mo awatin, hindi uuwi. Nandun lang kami, minsan na, sabi si pa ayaw pang umuwi. Nag-i-enjoy po siyang mamingwit. Tapos meron kaming isang box dyan na parang lag, dating anuhan ng B B, inabot pa natin yun dati. Nag-umpisa kami mag-vlog. Naka, nakasawsaw lang po dyan. Uh, inuhulog niya po yung malalaking isda na nahuhuli niya doon. So pag anytime na gusto namin kumuha, may makukuha kami. O ini-stack niya lang po doon. Nag-i-enjoy siya. Ngayon, pagka namingwit yun, let's say October, namimingwit siya, no? Nakita niya, maliliit pa, three fingers, sabi niya. Dalawang buwan pa, babalik ako, sabi niya. Malalaki na yan. Alam niya eh. <laughs> Eh yun naman po, puno talaga kami ng ano, halos marami po kaming mga natural food talaga. Yan, kangkong, marami. So, ang bilis pong lumaki ng isda. Tapos, population nila, konti lang dahil na unti-unti na pong natatalo ng mga dalag. Kasi sa dami din po ng dalag. Isipin mo from two thousand eleven to two thousand seventeen. Ah, uh, almost, ay hindi, hindi lang seventeen, ano? eighteen mga farmer namin nilimas, almost eight years na naka-wild lang yung uh, fish pond. So mag-aanak, mag-aano, uh, may mga dalag na. So kung gusto mong manghuli ng dalag, kukuha ka ng maliit na palaka, tutusok ka lang doon. Sinagari noon, ganyan pong ginagawa. Yung dulong yun, puro kangkong po yun, yung dulo. Naandoon yung mga maliliit, naandun din yung dalag, halo-halo na. Kung manghuhuli ka ng dalag, tutusok ka lang. Maya-maya, pagbalikan mo, may ano na, may uh, huli ka na. Hito ay bibihira po yung hito.
So ayan, at tuloy-tuloy ng pagpapatubig natin. Ayan, medyo nakabirit. Sabi ko kay Nenel, ikaw ang bahala dyan, ano? Dahil kami po ay aalis. So, checkin niya lagi yung tubig. Importante yung tubig sa radiator. Eh, meron po para hindi mag-overheat. Kasi pag nag-overheat yan, baka masira yung piston daw. Yan ang ano, yung mga kumakapak tinatawag, malaking problema. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po at uh, maraming maraming salamat. Ayan, finally, na-set up na. Tagal kong hinintay ito. <laughs> Actually, pinapanalangin ko yung ulan eh. Sabi ko sa norte. Pero ayan, okay na po yung tubig. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.